Matindi. Hmm? Ito, Polong Duterte naman. Si Pulong. Ito, ito, ito. Ah, mga kababayan. Polong Duterte, kinundi na. Hmm. Kinundi na ang mga grupo ng koalisyon dahil daw ah, nagbabala ito sa bansa na tatanggap sa kaniyang ama, no, ng pansamantalang kalayaan or interim release. Kinundi na ni Pulong Duterte ang grupo na tinatawag nilang, ah, anong tawag doon? Ah, meron dito yun eh. Isambayan Coalition ba? Hindi ko alam kung anong grupo yung Sambayan Coalition ha. Ito mga kababayan, sa Abante News. Sabi dito, kinundina ni Davao City Representative Paolo Duterte ang Isambayan Coalition sa pagbibigay ng babala or warning sa mga bansa na posibleng kumupkop kay dating Pangulong Duterte sakaling mapagbigyan ang hiling na pansamantalang paglaya or interim release mula sa detention facility ng International Criminal Court or I C C. So ito po ang sabi ni Pulong, mga kababayan. Ito po, he is no longer a threat to the presidency as he is already legally barred from doing so. Ah. So hindi na daw, wala na daw uh, time para maging threat pa si Digong sa presidency kasi bawal na nga naman tumakbo. Ito ha mga kababayan, gusto ko lang explain sa inyo. Dito kasi sa ating bansa sa Pilipinas, kapag presidente ka na, bawal ka nang tumakbong presidente ulit. Maliban na lang kung baguhin ang konstitusyon. Oo, hindi po tayo katulad sa Amerika kay Trump na kung gusto mong tumakbo pang presidente ulit, pwede pa. Ang Pilipinas hindi na. Mm. So kinundi na ni Pulong Duterte itong Isambayan Coalition na nag-warning at nagbabala sa mga bansa na kumukupkop o handang kumupkop sa kanyang tatay. So sabi niya, he is no longer a threat to the presidency as he is already legally barred from doing so. Sadly, the very country that he served cannot accept him back because of its leaders who now disown him. Ah, ah sinisi pa si Marcos. Ah. So, ang nakakalungkot lang daw, sa bansa daw na kung saan pinagsilbihan ni Digong na tatay ni Duterte, Sara, Pulong at Baste at Kuting, ah, hindi na daw tinatanggap si Digong na kung saan isang leader daw na si Marcos, ah, who now disown him.
Di ba? Sinisi pa si Marcos. Inangkin na daw <clears throat> ni Marcos ang Pilipinas. At hindi na daw tinanggap si Digong. Mm. Ito mga kababayan, gusto ko magbigay din ng reaksyon. Pulong, di ba mambabatas ka? Di ba nakapag-aral naman siguro kayo? Si Sara, abogado. Bayaw mo, si Mans Carpio, abogado. Si Digong, tatay mo, abogado. Ewan ko, ikaw at si Baste, ano ka? Ah. So actually, may mga kaibigan din po kayong abogado. <clears throat> Siguro, alam nyo po ang batas kung bakit ang tatay ninyo, wag mo nang sisihin yung Isang Bayan Coalition at wag mo nang sisihin si P B B M kung bakit hindi pinapauwi at hindi makakauwi ang tatay nyo. Ganito ang explain yan. Alam mo ba kung bakit ang tatay mo hindi makakauwi-uwi sa Pilipinas? Kasalanan din niya. Di ba? Kasalanan din niya. Huwag nyo nang linlangin ang tao. Kung araw-araw kayong manlinlang, nandito naman kami araw-araw na mag-educate sa mga nalilinlang. Kaya nga yung mga putang D D S, kahit galit ako dyan, tinuturuan ko pa rin. Anong saysay ng pagbablog ko at pag-explain at punain at barahin yung panlilinlang at paghanap simpatya ninyo sa mga bubong D D S, kung nandito naman kami na handang i-straight o ituliri, ah, ituwid ang mga baluktot ninyong pampapaawa sa mga supporter ninyong bobo. Ah, eto kung bakit nandito ako para i-explain. Alam mo ba at alam nyo ba mga D D S, kung papakinggan nyo si Baste, si Sara, si Pulong at si Kitty, <clears throat> malilinlang kayo. Pero kung manood kayo sa akin, ito po ang sagot dito. Hindi po kailangan ikondena ni Pulong ang Sambayan Coalition at hindi niya pwedeng sisihin si P B B M kung bakit hindi makauwi-uwi si Digong sa Pilipinas. Una, alam mo ba na ang I C C ay hindi basta-bastang makapagpauwi kay Digong kasi hindi na miyembro ang Pilipinas sa I C C. Ang bansa lamang na pwedeng kumupkop kay Digong at tanggapin siya at magkaroon siya ng pansamantalang kalayaan or interim release ay yung mga bansang miyembro ng I C C. Ngayon, tanungin ko kayo, anong bansa ba tinanggal ni Digong ang I C C sa Pilipinas? O, anong taon? twenty nineteen, di ba? O, correct me if I'm wrong, mga kababayan. twenty nineteen ba tinanggal ni Digong ang Pilipinas pagiging miyembro ng I C C? So ano na ngayon? twenty twenty-five. O, twenty nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Six years na po na hindi miyembro ang Pilipinas sa I C C. Ang nasa batas ng I C C, ang bansa lamang na pwedeng kumupkop kay Digong ay ang bansa na miyembro ng I C C. So ngayon, tanungin ko kayo, mga D D S, paano ako makakapagilit sa liig ko kung ang bansang Pilipinas ay hindi pwedeng tanggapin si Digong kasi hindi naman tayo miyembro ng I C C anymore? Kasalanan din ni Duterte kung bakit hindi siya makauwi-uwi.
Bakit? Kasi tinanggal niya ang Pilipinas pagiging miyembro ng I C C. Kasalanan po niya. Kaya ngayon, kung gusto niyong magilit ako, paluin niyo ng martilyo yung ulo ni Digong. Kasi kung bakit hindi siya makauwi-uwi, kasi tinanggal niya ang Pilipinas sa pagiging miyembro ng I C C. So ang bansa lamang na pwedeng kumupkop ay miyembro ng I C C. Ulitin ko, miyembro pa ba ng I C C ang Pilipinas? Hindi po. So paano makauwi si Digong? Paano ako magilit? Oh, ngayon mga D D S, alam nyo na ang sagot. Kaya malakas ang loob ko na hamunin ko kayo. Magigilit ako kung makauwi si Digong. Paano makauwi kung mismong ang bansa na Pilipinas ay hindi naman miyembro? Am I right? Diba? Kasalanan po Pulong ng tatay mo kung bakit hindi siya makauwi. Ngayon mga D D S, tapos magagalit kayo sa akin. Yung panggilit ko, kahit isang libo ang bilhin ko, kakalawangin yan. Bakit? Hanggat hindi ipasok ni Pangulong Bongbong Marcos ang Pilipinas sa pagiging miyembro ng I C C ulit, hindi makakauwi si Digong. Di ba, Ma'am Sakura? Hindi makauwi si Digong. Puputi na ang uwak. Ah, mauubos na ang pera ng Pilipinas. Hanggat hindi miyembro, hindi makauwi si Digong sa Pilipinas. Ang bansa lamang na pwedeng kumupkop sa kanya ay miyembro ng I C C. E twenty nineteen pa lang, itinanggal na ni Digong ang I C C sa Pilipinas. So paano nga siya makauwi? Ngayon, paano ako magilit? Di ba? Guro ako U S A, hello po ma'am. Paano ako magilit? Hanap kayo ng hanap sa akin. Mag-research kayo. Kung doon kayo makinig sa tatlong magkakapatid na Duterte, maluloko kayo. Pero kung mag-research kayo, malalaman ninyo. Kaya nga ang lakas ng loob ko eh, putang ina, magilit ako kung makauwi si Digong. Eh paano nga makauwi? Eh hindi na nga siya tatanggapin ng Pilipinas. Kasi bakit? Hindi na miyembro ang Pilipinas anymore sa I C C. Di ba? Oh. Ngayon, makauwi man si Digong, pero nakagarapon or pantay ang paa. Sa tingin nyo, abutin pa twenty twenty-six si Digong doon? Sa hina na ng kanyang katawan. Ah, sa payat ni Digong ngayon, mismo si Pulong nagsabi, kung payat daw si Digong nung unang punta niya, doble ang pinayat nung pagbalik niya kayong pangalawa. Sa tingin ninyo, tatagal pa ang buhay ni Digong?
Ito lang ha, bigyan ko kayo ng tulong para kumalma ang mga puso ninyo, mga D D S. Si Digong, panabla na lang ang ginagawa niyan. Panabla. Bakit? Handa si Digong magpakulong. Handa si Digong mamatay doon sa dahig para ma-preserve at pamat-, manatili na ang pangalang Duterte manatili sa posisyon sa politiko. Ang problema lang mga kababayan, gising na ang tao. Magkaiba ang sitwasyon ni Ninoy at ni Cory. Magkaiba ang sitwasyon ni Digong at ni Sara. Hindi porket mamatay si Digong sa dahig, pag tumakbong presidente si Sara, kaawaan siya ng tao. Magkaiba ang pagbaril kay Ninoy sa pagpatay ni Digong ng thirty thousand ka-adik na hindi dinaan sa due process at hindi pa sure kung totoong adik yun. Diba? Yun ang sagot. Kahit si Digong mamatay dyan sa I C C, panabla na lang yan. Ano pang habulin ni Digong? eighty years old na siya. Ano, kailangan pa niya magjowa para makaanak uli? Titigas pa ba titi niya? Tatakbo siyang presidente ulit, eh, hindi naman na pwede. Tatakbo siyang mayor. Mamamatay na rin siya ilang linggo na lang. Ilang tao, hindi na nga abot taon yan. Hindi aabot New Year yan, mamamatay yan. Panabla na lang yan. Kasi pag namatay si Digong, pwede nilang gamitin, tatakbo si Sara. Ang tanong, hindi pa ba gising ang taong bayan? Yun ang totoo. Huwag niyong sisihin kung sino-sino. Sambayan Coalition, P B B M, Torre, I C C, Interpol. Huwag niyong sisihin. Ang sisihin ninyo, yung tatay ninyo kung bakit niya tinanggal ang Pilipinas pagiging miyembro ng I C C, kaya nahirapan siya ngayon bumalik. Ah, paano ako magilit? Nga nga. Diba, Mamuing Watanabe? Nga nga. Paano ako magilit? Kung hindi naman tatanggapin ng Pilipinas yan. Kung hindi luluhod ang magkapatid na Duterte kay Bongbong Marcos, hindi makauwi si Digong. Alangan man si P B B M paluluhod sa kanila. Di ba? Si P B B M pa ba ang luluhod sa harapan nila para pauwiin si Digong? Samantalang inaraw-araw sabihang, meron tayong presidenteng bangag noon, bangag ngayon, putang inang yan. Luluhod si B B M. Tapos ngayon, ah, tatawagin pa ni Sarang scammer at budol. Aba, Matindi. Tatawagin pang scammer. Sa tingin niyo, matutuwa si Marcos? Ano akala niyo kay Marcos? Walang utak? Akala niyo kay Marcos tulog? Sabi nga ni First Lady Liza, bad shot ako dyan. Ah, bad shot na ako dyan. Namumuro na sa akin yan. Bad shot ako dyan. Ikaw ba naman? Yung tatay mo tawaging bangag. Yung, yung kasama mo sa trabaho, yung nagpapasahod sa'yo, tatawaging bangag, tas ngingitian mo. Bad shot ako dyan. Sa tingin nyo, matatawa si Liza, matatawa si B B M? Ah, pumirma nga si Sandro na ma-impeach si Sara eh. Kasi ikaw ba naman, lolo niya, hukayin, itapon sa West Philippine Sea. Oh. Yan ang tandaan ninyo, si Sandro ang kauna-unahang pumirma na ma-impeach si Sara sa Congress. Ikaw ba naman, hukayin si, di, si, si ano, Apo Lakay, itapon sa West Philippine Sea, matutuwa ka? Tapos yung tatay mo, sasabihin na, putang ina nyo, Bongbong Marcos, Martin Romualdez, Liza Marcos, kapag ako pinatay, <coughs> may kinontrata akong killer. Na pag ako namatay, patayin niya si Liza, si Bongbong at si Martin. No joke, no joke. Ah, tapos sa tingin nyo, luluhod si B B M sa harapan ninyo. Anong sabi ni P B B M? Kung ganun lang din naman kadali bantaan ang buhay ng presidente, paano pa ang ordinaryong mamamayang Pilipino? Ah, papalagan ko yan. Hmm. Di ba? Tapos ngayon, tawagin mong scammer? Nga nga. Ano kayo? Nanalo ng loto nang hindi tumataya? Ano ka? Si Mama Mary na buntis na hindi kinakantot? Ano ba sabi ni Nora Aunor? Walang himala! Ang himala! Oh, ay wala. Mm. Putang ina. My brother is not a pig. Walang himala. Oh, putang ina. Putang ina nyo! Putang ina ninyong lahat. Bongbong Marcos, Martin Romualdez, Liza Marcos. Kapag ako, wag kang mag-alala, ma'am. Kapag ako pinatay, may nakausap akong killer na pag pinatay ako, patayin niya si Liza, si Bongbong at si Martin. No joke, no joke. Oh, matutuwa si Marcos dyan? Pauwiin si Digong? Luhod si Marcos sa inyo? No way. Sabi ni Pulong, no way. Di ba? Yun yun, mga kababayan, ang katotohanang sagot. No way. Di ba? Ah. Yun yun, ganing Archola. Hello po, ma'am. Mm. Diyos mio Marimar. Kaya alam nyo na. Ah. <clears throat> So, eto tayo, mga kababayan. Yung